Ayun. Hello guys! Good evening! Yeah, good evening na pala. Time check. Ah, hapon na. Hapon pa lang dito, gabi na dyan. Okay. five thirty pa lang dito. So dyan already is ten P M na. So ayun guys, galing ako dito sa isang mall. Ano ko, wala doon yung binibili ko. Meron man pero ibang klase at saka sobrang mahal niya. <laughs> Sobrang mahal niya actually. So ayun, pupunta tayo doon sa kumbaga, kumbaga dito yung mga mumurahing paninda. Mga parang tiyanggi lang na pupuntahan natin ngayon. Medyo malayo nga lang. Ayan, pero okay naman. So tama-tama rin to. Lakarin natin para pagpawisan tayo, mabawasan tayo ng konting taba-taba, pawis-pawis sa katawan. So yun, lalakarin natin papunta ron guys. Exercise na rin to. Kumbaga parang jogging-jogging na rin, di ba? Medyo malayo siya, hindi ko alam kung ilang kilometro to, pero malayo talaga. So yun, sakto lang naman. Sakto naka-jacket pa ako. Oh, nakasapatos. So di ba parang pang-jogging, sakto. So ayun, punta tayo ron sa isang sa kabilang mall. Bilang bilihan ng mura doon, alam ko. Mura doon, may bibilhin kasi ako. Ah. Eh, meron man dito sa mall, kaso alam niyo naman ang mall mahal. Pati rito mahal din siya. So big difference yun, kaya bibili tayo rito sa mas mura. At hanapin natin. Kita ko siya. Oh, wait lang, tawid tayo. <laughs> Ayun. Ingat lang sa atin, ingat lang sa atin puntahan. So ayun, doon tayo sa kabila. Ayun lang guys, ang kagandahan dito, di ba? Nakita nyo naman. Kapag may patawid na tao dito sa pedestrian lane, talagang patatawirin ka nila, hihintuan ka ng mga sasakyan dito. Sobrang, ah, sobrang ano ng mga tao, disiplinado sila sa highway, sa kalsada. So ayun. Uy, mainit na. Hindi pa ako nakakalayo, pinagpapuwisan na ako, di ba? So goods rin yan. Nabawasan yung ating cholesterol sa katawan, di ba? Diretso exercise na to guys, actually, di ba? Medyo malayo-layo yun. So yun, samahan nyo ko guys. Whew. Update ko kayo mamaya pagdating natin doon guys. Ayun oh, hindi pa siya makikita rito. Ano yung kumbaga metro station na yun dito. Medyo malayo-layo yun guys, ayan. Tingnan nyo naman yung aking paligid. Tamang lakad lang si Totski ngayon, o, di ba? Yung suot ko kanina ito pa, oh. Kung pag-live ko kanina sa inyo guys. Ayan. O nga pala, congrats sa mga nanalo kanina. <laughs> Dami nanalo kanina, lima. Parang may isa pa ako hindi nasisentan eh. Nang isang, may isa pa hindi nagbibigay na nagpaparamdam. Kung nalimutan ko na ang pangalan niya. Basta alam mo na gagawin, mag-iwan ka na naman dyan sa akin mga post dyan. Mag-send ka ng ano mo dyan, number para mabigay ko, okay? Pakilala ka lang, pakilala ka kung ano yung nahulaan mo kanina sa live ko para masend ko yung price mo. So, yun lang guys, di ba? Okay? So, yun, medyo mahaba-haba tong Lakarin ko kasi actually guys, mas okay to kaysa mag-taxi ako, masyadong mala, medyo malapit lang naman siya. O ita-taxi mo siya, masyadong mahal. Mahal siya, magta-taxi ka pa, di. Eto, na-exercise ka na, nakatipid ka pa, di ba? Di ba mindset ba? Mindset guys. So ayun lang naman. Okay. Yan yung paligid ko guys, oh. <laughs> Ganda, ano? Ang ganda ng ano ko, eh, no? Ang ganda ng aking paligid. Paligid-ligid sa linga. Ayan, straight lang naman to, straight lang. So hindi ka maliligaw. Hindi ka mapupunta kung saan. Straight lang to. Ayun, samahan nyo ako guys. Habang naglalakad tayo. At syempre sa mga kanood nitong video na to, support nyo yung aking page. Okay, sana naman eh, follow nyo. Pag di ka pa nakapollow, i-follow mo to. I-share mo yung live in public. Syempre, mag-like ka, mag-comment ka. Kung gusto mo magpa-greet, ma-shoutout natin. Ayan, alam mo na ang gagawin mo. Mag-iwan ka lang ng mantsa dyan, sa bakas dyan sa akin. Ako nang bahala sa'yo magsukli. Diba? Woo. Ayos to, maganda-ganda to. Siguro bago ako makarating doon is pawisan na ako. Ayan, magpa five minutes na tayo naglalakad. Ah, diba? Goods na goods to para sa yung health. Nakalakad ka na, nakatipid ka pa. Exercise na rin. <laughs> Hindi ko alam kung mga ilang minuto ako bago makarating doon. Tingin ko mga half hours. Minimum sabihin natin half hours. Pero kung tatakbuhin ko siguro to, actually ito talaga rin ang gusto kong. Sinadya ko talaga para mag-diretso jogging na to. O, di ba? Ang linis na. So ayan guys. Update ko kayo mamaya pag andun na tayo, pag nabili ko na yon, ha? Okay? Oo. Sign out muna, Totski. So ayun na. Oh, karating ko lang. thirty-five minutes din ang paglalakad ko, ah. Grabe. Malayo-layo talaga. thirty-five minutes din inabot ang paglalakad ko, yan, oh. Ano yun, wet na wet tuloy ako. Napawisan ako, ah. So ayun. Pasok tayo sa loob. Tcharam! Pasok tayo, pasok. Dito na tayo. Ah. Siya, tingin tayo rito, tingin. Tingnan natin, tingnan natin. Hmm. Whew. Saan kaya yun? Ah.
Okay. Magkano ba yun dito? Cinnamon eh. Ah, okay. O, di ba? Sobrang mura niya ah. <laughs> Alam niyo ba kung ano bibilhin ko guys? Ha? Ito lang muna bibilhin ko guys. So, ito lang oh. Ayan oh. Napansin nyo kasi tinan mo napakakapal na kapalan ng bigot at balbas ko. So ito lang bibilhin ko guys. So tinan nyo. Shaver lang naman. <laughs> Shaver lang kasi tinan nyo naman ang price guys, di ba? fourteen lang oh. Ayan oh. fourteen lang siya yung shaver na yan, oh, di ba? fourteen, ha? Almost fifteen din. fifteen lang ang shaver na yan. Yan, yan lang ang sinadya ko talaga dito guys, di ba? Nakakatuwa lang tong kalokohan ko talaga. Oh. <laughs> Dahil lang sa shaver, lang yung pinuntahan ko. Nako. So ayan, tignan natin, pili tayo. Tignan natin, pili, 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 pili. All in mark. Okay, tignan natin ano bang the best dito. Ah, mukhang pumadali niya. Sige. Tingnan natin. So ayan, pili muna ako guys ah. Pipili muna tayo. So okay. Uwi na tayo, uwi na tayo, uwi na tayo mga kuya koy. Ito lang naman. Tingnan nyo naman ang binili ko, di ba? Ito lang naman, pagkalayo-layo ng narating ko para dito. Oh. Ayan. <laughs> Para dito lang ang binili ko. Kita nyo. Oh. Yan. Pang sikreto ng mga gwapo. <laughs> Eh kasi nga naman, syempre, ah, medyo malayo kasi rito yung gupitan guys. So bumili lang ako ng ano ko, shaver ko sarili. Scissor shaver. Basta yun na yun. Ayan o, para sarili na ako kasi gilid lang naman gupitan ko rito. So hindi ko na kailangan pang lumayo, hindi ko na kailangan pumunta pa na kung saan. Dayuhin pa yung mga barbershop dito. Tapos hindi pa maganda gumupit dahil mga puro ibang lahi ang gupitan nila. So yun, kaya hinanap ko talaga to. Ayan. Ayan o. Ito lang ang binili ko rito guys. Napakalayo ng pinuntahan ko. Para lang dito. Ito lang ang binili natin. O, di ba? <laughs> Tsaka tubig, syempre nauhaw rin tayo. Medyo malayo-layo nilakad natin. O, di ba? O, ayan na. Okay na, tingnan nyo naman buhok ko guys. Napakahaba na. So, baka mga ilang araw to, oh, tatabasin ko na yung gilid nito. Okay. So, ayan lang naman guys. Ang sinadya natin dito sa pagkalayo-layo lugar na to. Ayan, pauwi na ako. Ayan, mapansin nyo, wala nang init. Madilim na, di ba? O, di ba? Madilim na. Ayan, kung tutusin, pwede naman ako mag-metro. Ayan, mag-metro sana. Pero mas gusto ko ito maglakad. Gawa nga ng bitin yung pawis ko. Pinag natuyo, natuyo na ako sa aircon. So, ayun. Ayun lang. Woo, sulit. Ayos na. Inom na tayo ng water. May water tayo dito. Para balik yung ating energy dahil medyo nauhaw tayo sa malaylay natin biyahe. Ay, malaylay, malaylay yung nilakad yun. Lakaran na naman ulit ito another thirty minutes. So ayun. Okay. So uwi na tayo guys. So abangan nyo lang ang pag-upload ko nito. So ayun lang guys. Totski Kuya Koy signing out. Thank you so much guys. Sign out.